Panalangin sa Panahon ng Bagabag. O Yahweh, huwag mo akong sumbatan nang dahil lamang sa galit, o kaya'y parusahan kapag ika'y nag-iinit. Ubos na ang lakas ko, ako'y iyong kahabagan. Pagalingin mo ako, mga buto ko'y nangangatal. Ang aking kaluluwa'y lubha nang nahihirapan. O Yahweh, ito kaya'y hanggang kailan magtatagal? Magbalik ka, O Yahweh, at buhay ko'y iligtas, hanguin mo ako sa pag-ibig mong wagas. Kapag ako ay namatay, di na kita maaalala, sa daigdig ng mga patay, sinong sa iyo'y sasamba? Pinanghihina ako nitong aking karamdaman, gabi-gabi basa sa luha itong aking higaan. Binabaha na sa kaiiyak itong aking tulugan, mata ko'y namamaga dahil sa aking pagluha. Halos di na makita, ang mga kaaway ko ang may gawa. Kayong masasama, ako'y inyong layuan, pagkat dinidinig ni Yahweh ang aking karaingan. Dinirinig ni Yahweh ang aking pagdaing, at sasagutin niya ang aking panalangin. Ang mga kaaway ko'y daranas ng matinding takot at kahihiyan, sila'y aatras at sa biglang pagkalito'y magtatakbuhan. Glory to God. Amen.